In whom all find refuge, we appeal to your boundless mercy. Grant the soul of your servant Moira a kindly welcome, the cleansing of sin, a release from the chains of death, and entry to everlasting life. Amen.
Magawang maipagmalaki ang pinagmulan at aking narating. May isang biyayang na mula sa bituin, di mapapantayan ng anumang hangarin.
Hindi man ako mawawala eh. And I promise I won't leave your side.
Sa'yo ibibigay at lahat ng
Whatever happens.
Whatever happens.
kakayanin pa sa'yo iaalay. Ikaw ang aking tala sa gabing madilim.
Tatandaan mo ha, mahal na mahal kita.
Ikaw ang bawat
At wala akong pinagsisisihan dahil lahat ng ginawa ko para sa'yo.
sa lahat sa hirap man o sa saya ay tunay na
I was never a good person.
sa
Kaya siguro ako nakulong para mahanap ko na yung Diyos at magbago na ako.
iyong kamay sa akin ay bigay kahulugan.
Mommy, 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 Mommy,
Lumalaban ako upang ika'y gabayan.
Mommy, Mommy.
Lahat ng makakaya ay sa'yo ibibigay, at lahat ng kakayanin pa sa'yo iaalay. Ikaw ang aking tala sa gabing madilim.
Nang makilala kita, walang-wala ka. Kahit mawala pa ang lahat sa'yo ngayon, walang magbabago. Aalagaan pa rin kita. Mamahalin pa rin kita. Kahit ano pa ang mangyari.
Salamat, Moira. Ngayon ko napatunayan na mahal mo talaga ako.
Habang buhay ay hindi pagkakawala.
Nandito lang ako habang
Dad, you know we will always take care of you, no matter what happens. We will be together as one family.
Tama nga. Kayong dalawa lang kasama ko. Kompleto na ang buhay ko.
Sa lahat ng hiling, sa hirap man o sa saya, ay tunay na ikaw sagot sa
Mommy! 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 I'm gonna miss you, Mommy. Ano ba? Lumayo ka nga! Mommy! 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 Si Mommy! Magpapaalam na tayo kay Mommy.